Lalaki na may kasong panghahalay, arestado sa Calatagan, Batangas. Para sa detalye, DJ Joey Boy, pasok.
GV Balita Express. Balita Express.
Naaresto ng Calatagan Municipal Police Station ang isang lalaki na may kasong statutory rape and acts of lasciviousness in relation to Republic Act 7610 sa Barangay Balibago sa Calatagan, Batangas nitong Nobyembre 17. Kinilala ng pulisya ang sospek bilang si Marco, 35 anyos, construction worker at residente ng parehong barangay. Dinakip siya sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Regional Trial Court Branch 14 sa Nasugbu noong Nobyembre 5 na may rekomendadong piyansa na 180,000 pesos para sa acts of lasciviousness habang walang piyansa naman para sa mabigat na kaso ng statutory rape. Gumamit ng dalawang alternative recording devices ang mga operatiba upang matiyak ang maayos na dokumentasyon ng operasyon. Ipinaalam rin sa sospek ang kanyang mga karapatang konstitusyonal habang inihahanda ang mga papeles para sa pagbabalik ng warrant. Giit ng pulisya, patuloy ang kanilang pagtutok sa mga kasong may kinalaman sa pang-aabuso sa kabataan upang matiyak ang hustisya at kaligtasan ng komunidad. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.